Thank you making me a house, Mommy.
So nag nanguha ako ng dahon ng kamote guys.
Thank you. You did the house for me.
Tapos nag-check ako isa.
Thank you, Mommy.
Hala, ang laki guys oh.
You digging me a house.
Hmm? Ang laki ng kamote ko.
Ha!
Si Jesse nakahanap.
Ha!
Nakaano lang siya, nakalabas lang pala siya sa ground.
I just help you, Mommy. I help you find it.
So isang puno lang to guys. Ang daming buo, ang daming laman oh.
I help. I find it in there, and I just pull it in there.
Ayan. Ayan, isang puno lang yan siya. So ganyan yung laman. Grabe, ang dami. Yung pinakamalaki dito ni Jesse nakita, nakalabas lang. Pero hindi ko muna uhukayin kasi ako lang isa makakain. So, isa-isahin ko lang yung sila ukayin pag naubos ko na to.
Look, Mommy, that's a house. Wow! Look, that's so tiny.
So, happy-happy yung isa, nakakuha siya ng kamote.
That's tiny house. Whoa! Uh, <laughs> Oh, I put my hand in there.
Ito na po yung kuha ko sa garden. Yung isa talaga is yung pinakamalaki. So isang puno lang po yan sila pero ang dami. Kaya hindi ko talaga hinukay lahat kasi ako lang naman mag-isa kakain yan. So ayun, maglaga po ako guys. Iniwan ko yung medyo malalaki at yung mga maliliit yun yung inuna ko na nilaga. So ayan na po sila, luto na po yan siya. So yung pinakamalaki na yan, na una kong tinusok is hindi pa siya masyado luto. So kinuha ko muna yung maliliit at niluto yung pinakamalaki. Tapos ayan na po guys, luto na po sila. So makakain na talaga tayo ng ating pinaghirapan from garden to plate.